Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Wow! Happy Bangus Festival, Dagupan City! Kumusta naman po kayo? Nag-enjoy po ba kayo?
Maymay Entrata, muling binalikan ang mga pinagdaanan sa Pinoy Big Brother. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Muli ngang binalikan ni Maymay Entrata ang, ang kanyang mga pinagdaanan dito sa Pinoy Big Brother. Pero bago natin simulang panoorin at pag-usapan ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Annie. Ayan, congrats May for Novelty Artist of the Year and your Amakabogera song, a Song of the Year. The Lord Jesus Christ who is in and with you is the awesome and great God who is upholding you with His righteous hand. He is your ultimate manager. May, my, ayan, ultimate manager, my, ayan. Keep your feet, tra, uh, keep your faith, trust, and confidence in God alone as you thank and appreciate as well those people who love you and support you since day one. Remember also to pray from those basher who, who, uh, who can see the work God is powerful doing in your life. Proud of you, Mai, and praying for you and loved ones in life. You did a great performance in R T U. Yan, napakaganda naman at very touching ang komento ni Madam Annie. Maraming maraming salamat po, Madam Annie, sa pagmamahal kay Maymay Entrata. And God bless din po sa inyo. Naway mabasa po kayo ng ulan, ng dumami po ang katulad po ninyo. God bless you po, Ma'am Annie. Ayan, komento naman ni Madam Loli Chua. Ayan. Wow, congrats, Maymay. Heart, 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 heart. Ayan. Komento ni Madam User, haha, lagot na. Ayan. At komento ni Madam Rosalina, Maymay, may mga hiya siya na wala sa iba. Kaya lovable siya and very attractive girl. Kaya love siya ni Edward. At lalo na kami dito sa uh, Toril, Davao City. Mayward forever. Ayan, o oh, diba? Kasi iba talaga ang karisma ni Maymay Entrata. Very down to earth kasi siya at talagang nakikihalubilo siya sa mga tao, lalo na kapag mga nasa ganyang event siya, diba? Ayan. Maraming salamat, Madam. Ayan, komento naman ni Madam Evelyn. Congrats, Maymay, heart and clap hands. Ayan. Si, komento ni Madam Rosalina, congratulations, Maymay Entrata, we're very proud of you here in Toril, Davao City. Kailan ka kaya makapunta sa Davao? Hoping po Mayward of Toril. Ha ha ha. In Jesus' name po, ayan, nothing is impossible. Makakarating at makakarating po dyan sina Maymay Entrata, Edward Barber, at kung suswertehin at papalarin ay ang Mayward. Maraming salamat, Madam Rosalina. Ayan, komento naman ni Madam Joyce. Ayan, congratulations, Maymay, heart, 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 heart. Ganon din si Madam, ayan, Lily. Ayan, congratulations, Maymay. So blessed, God bless. Ayan, and then, huling komento na ating babasahin, si Madam User, congrats, Maymay, the best ka. My Mayward pa rin. Ayan, talaga namang napakagaganda ng inyong mga komento. Ayan. At maganda rin kung magko-comment kayo, kung ilalagay nyo rin kung saan lugar kayo naroroon habang pinapanood ninyo ang aking mga video. O siya siya, eto nga! Si Maymay Entrata, muling binalikan ang kanyang mga pinagdaanan sa Pinoy Big Brother at ibinahagi niya ito sa uh, Kapamilya Caravan. Eto, panoorin natin ang naturang video.
Wow! Happy Bangus Festival, Dagupan City!
Kumusta naman po kayo? Nag-enjoy po ba kayo? Sobrang happy ba? Dito po sa side ito, masaya po ba kayo? Dito! Sa likod! Dito! Wala kayo dito. <laughs> Grabe, ang lakas ng energy niyo dyan, ah. Ano ba? Ano ba? Eh, ayoko na, ayoko na. Ah. Hindi, may tanong po ako. Makakababa po ba ako dyan? <laughs> Ah, meron dito. Eh, mamaya, mamaya, ma'am, mamaya, ma'am. Sino po ba dito mag-audition ng P B B? Hindi nga! Bukas! Ano yun? <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari? Ba't ka nandito? <laughs> Hindi, okay lang yun. Sa mga hindi po natanggap ng P B B, okay lang po yun. Ako'y nangarap din po dati. Ulit-ulit din po ako nag-audition. Iba-iba po yung mga pangarap ko na tinatahak ko po. Hala, P G T, kahit hala, kahit ano na, ah, sumayaw ka dyan. Para sa pamilya. Eh.
Oh, diba? Sino ba namang hindi maano kay Maymay Entrata? Napaka down to earth at napaka-natural niya. Kita mo <laughs> naman, diba? Talagang yung pagiging komedyante niya ay natural na natural lang kay Maymay Entrata. Kaya namang nai-entertain ang audience sa kanya kapag siya ay nagpe-perform. Hindi pa nga siya nagpe-perform dito, di ba? Nagkukwento pa lang siya, nagsishare pa lang siya ng kanya mga pinagdaanan sa P B B. Pero talaga naman, habang siya nagkukwento, hindi ka aantukin, kundi ma-entertain ka talaga, mabubuhay ang dugo mo kapag pinapakinggan at pinanonood mo itong si Maymay Entrata. Ayan, siya, siya, siya. Masyado nang humahaba ang aking kwento. Ipagpatuloy na natin. Ayan, ang naturang video.
Ay, diba? Hindi, gusto ko lang talaga i-share talaga, lalo na po sa mga kabataan na nangangarap po ngayon. Damihan nyo yung pangarap nyo talaga. Kasi dati hindi ko po alam kung anong pangarap ko, kaya dinamihan ko po talaga. Kasi alam ko, ang gusto lang ni Lord sa akin, mag-try na lang try hanggang sa makuha ko kung ano talaga yung itinadhana ko para sa akin. Kasi naniniwala ko, meron na meron na tinatadhana sa atin. Basta wag lang po tayong so! Iboto niyo po ako sa... <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Pero, pero God bless sa lahat po ng mag-audition po bukas sa Las Piñas. Sa mga hindi pa nag-audition, meron po bukas. So, kita-kits tayo bukas. Let's go! Pwede po ba makisayaw sa inyo?
Oh, ayan, ayan, ayan. Meron na naman pala tayong aabangan na mga ganap dito kay Marydale Maymay Entrata. Dahil tomorrow po, ayan, kung sino yung mga malalapit sa Robinson Las Piñas, Pinoy Big Brother Audition Gen eleven ba yon? Ayan, sugod na kayo at suportahan natin si Maymay Entrata. Ayan, nandoon po siya bukas sa audition ng Pinoy Big Brother sa Robinson Las Piñas. O mga kamarites, mga kamadlang people, na-entertain at na-motivate din ba kayo sa mga isinare ni Maymay Entrata at ibinahagi niya ang kanyang mga pinagdaanan sa pag-audition dito sa Pinoy Big Brother na kung saan siya ang tinanghal na big winner ng Season seven? I-comment nyo na yan at atin niyang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O, paano mga kamarites? Ayan, kung nagustuhan po ninyo ang aking video at gusto nyong laging updated kina Maymay Entrata, Edward Barber at Sam Mayward, ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe. I-click po yung maliit na bell button para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Paalam po! Salamat!